Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So panibagong araw, panibagong video tutorial po ulit tayo. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is flyer. Yung may mga ganyan, makikita ninyo, yung mga may twenty percent discount, may mga discount. Pero yung flyer na gagawin natin is about food. For example, about pizza. Pwede nyo namang ilagay dyan na flyer for pizza or flyers lang. So ako ang gusto ko is mag-create lang tayo from scratch. So ang sinearch ko lang is flyer, and then mag-create tayo dito sa blank. Type nyo lang yung create blank kasi gagawa tayo ng uh, flyer. So lakihan ko lang. May nakita lang akong inspiration sa Pinterest. Gagayahin lang natin siya. So for example, ang kulay ng mga fast food usually is red and yellow, di ba? Red and yellow. So palitan natin ito, gawin natin siyang yellow. Ang R T, yellow. Not so yellow naman. Ang pangit, parang patay yung kulay. So parang okay na to. Bawasan natin yung pagiging sobrang yung bright. Ah, mayroon parang gradient. Gradient! Hey now, hey now. Gusto ko nasa yellow pa din siya. Ayan, okay na ako dyan. And then mag-add tayo ng elements. Circle. Ito. Shapes. Yung circle is gawin natin siyang red. Tapos, i-gradient din natin yung red niya. Guys, nasa sa inyo ha. Ako gusto ko lang siya na naka-gradient. Kung ano yung gusto niyo. Tapos, ang kagandahan dito, pwede kayong mamili. For example, ba, ito, na, ito nandito sa side na ito yung medyo light. Kapag kinlik niyo yan, ayan o, makikita niyo, nakaganyan. Yung, yung parang shadow niya, yun yung pwesto. Ito, nandito sa gilid yung shadow. Ito, nasa gitna yung parang shadow niya. Ayan, ayan yung st- isa style. Mamili na lang kayo dyan. And then, itaas natin siya kasi kailangan natin siyang lakihan. Yung malaking, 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 malaki. Kailangan natin siyang lakihan, na lakihan, na lakihan. Ganyan. Yan yung sinasabi ko nung unang panahon. And then, after that, mag-a-add tayo ng food. Ano kayang food ang i-add natin? Pwede kaya natin ito mabawasan ng transparency? Maganda kaya? Hindi, wag na. For example, pizza. Pizza. Bakit naging ganyan? Mm-hmm. Wow, ang sarap. Nag-crave naman ako sa pizza, uy. Ay, ang sarap. Aha, pumili tayo yan. Photo ha, ang gagamitin ninyo. Hindi kayo, hindi. Pag mga gatong flyer, guys, ang magandang gamitin is photos kapag mag-a-add kayo. Kapag ka kasi graphics, para lang siya mga drawing-drawing. So, maganda talaga kapag ka yung photo yung gagamitin natin. Parang bet ko to. Uy, ang sarap.
Ayan. So, lakihan din natin siya. Tapos, dahil pizza siya, mag-a-add tayo ng, wait lang, ng iba pang mga pizza na. Gagawin natin parang background. Okay na pala yan. Ano ba yung mga ingredient ng pizza? For example, tomato. Tapos lang tayo mag-add. Siyempre, ba-background remover natin yan. Ayan. Maganda talaga siya pag red lang. Kung pala natin bawasan yung transparency. <laughs> Then, lagyan nyo lang siya ng design. Pwede naman sa gilid nyo na lang siya ilagay. Liitan natin siya. Bawasan natin yung transparency ng potato, tomato. Tapos, doblehin natin to. Lagay naman natin siya sa gilid. Ganyan. Tapos, bawasan natin yung transparency niya. And then, mag-add tayo ng mga onion, lettuce. Ganyan. Kung saan nyo siya gustong i-design, i-design, i-add. Liitan lang natin. Yan, dyan tayo mag-add ngayon ng tomato. Si tomato, lagay natin siya sa ibabaw ni lettuce. No? So, si lettuce ba ay nabawasan na natin? Okay, kailangan muna natin silang i-group. Tapos, tsaka tayo magbawas ng transparency nilang dalawa. Ayan. Ito natin siya lagay. Liit-liit lang natin. Tapos, mag-add pa tayo. Alisin natin itong si pizza. Duplicate na lang natin to sila, ungroup. Then flip horizontal. Then after that, mag-add na tayo ng text. Baba nga natin. Add text, add a heading. Ang ilalagay natin is special offer. <clears throat> Hanap tayo ng magandang font na babagay sa kanya. Ayan, ang ganda. I like it. Tapos palitan natin siya ng color. Ikukulay natin sa kanya ay green. Green na lang.
Yung line spacing, bawasan natin. Para malakihan natin siya. Try natin maglagay ng effects. Outline. White. Oh! Tapos sa elements naman, ano kayang ilalagay natin? Anong tawag yun sa ganon? Apostrophe ba yun? Hindi ko alam ang tawag, pero kung ano yung maiisip ninyo na parang pang ganyan. Pang... Hindi pala nakikita yung ginagawa ko. <laughs> Line sparkle. Uy, hindi ko alam tawag. Anong tawag doon? Ito. Ayun. Anong tawag dito? <laughs> Sparkle nga siya. Ano ba yan? Liitan natin to. Mm, ganyan. Gawin natin din siyang green. Tapos, ito, gawin natin yellow. Ayan. Yung special offer na word, liit-liitan pala natin. <clears throat> Tapos, duplicate nyo na lang to, guys. I-flip nyo siya. Vertical, then horizontal. O, see? So, meron na tayong mga wording. Tapos, maglagay tayo fifty percent off. Pwede kayo mag-search na lang din dito sa elements, guys, na fifty percent. Madami kayong makikita. Hindi, dito sa elements, design pala yung pinili natin. Lagay nyo lang fifty percent. Marami na kayong makikita. Pwede na kayo mag, pwede pa tayo mag-add ng word na off. Ayan, oh, see? So, mamimili na lang tayo kung ano yung babagay dun sa kulay na ginawa natin. Red, yellow, green. Ayan. Tapos, palitan natin yung kulay niya. Mag-less tayo ng, yan. Ayan siya. Yung red, okay na yan. Green. Pero parang okay na ako sa white. Ito, copy, copy, copyhin natin to. Then, mag-line sparkle ulit tayo. Baka may makita pa tayong ibang design naman. Tapos, liitan natin to. Liit, maliit. Wala lang, pandagdag design lang. Red. Copy. Dito naman natin siya ilagay sa taas. Vertical, then horizontal. Ayan. Then after that, maglagay tayo dito ng order now. Tapos yung contact number. Kung ayaw nyo mag-type na guys, i-search nyo na lang sa element. Yung mga word na order now. Yung nakalagay ng order now button. Graphics. Ang cute na ito. Gusto ko to. And then, add text, contact number. Mag-add tayo ng text. For example, ang number is one two three four five six seven.
Palitan natin siya ng Alice. Alice, Alice in Wonderland. And then maglagay tayo ng phone icon. <clears throat> Contact icon. Lakihan nga natin. Tingnan natin kung medyo pantay sila. Okay, okay na yan. And then arrow. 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 For example, ito. Gagamitin natin siya na nakaturo sa pizza. Liitan natin. Ayan. Palitan din natin siya ng kulay. Red. Onion na kinat. Na nakat for pizza. Ayan, o, kagaya may onion. I-add natin siya sa mga tagilid-tagiliran. Sa mga tabi-tabi. Then animate. Bawasan lang natin yung transparency niya. Hindi pala animate guys ha. Itong pipindutin. Oops. Bakit ko siya kinrap? Liitan natin kasi maglalagay lang tayo dito ng design. Guys, background remover pala. Ayan. See? Ayan, so meron na tayong flyer for pizza. Ang ganda ng outcome. Nagaganda ako. O, see? Ganyan lang yan guys gumawa. Actually, may nakita kasi akong uh, flyer. Nagsisearch kasi ako bago ako gumawa ng tutorial para meron tayong inspiration kung paano natin gagawin. So, pwede naman natin gawin, gayahin yung design since ano lang naman tong sa akin, for tutorial na naman to. Pero hindi ko naman talaga ginaya as in lahat. No? Pwede natin palitan yung, yung sa words, imbis na best offer, special offer, yung discount. Halimbawa, nakalagay doon sa nakita ninyo, nung nag-search kayo about flyer is twenty percent off, pwede nyo gawin fifty percent off. Yan. So, pwede nyo rin palitan yung mga design. So, kagaya nung ginawa ko. So, hindi kasi natin pwedeng gayahin talaga. Lalo na kung ibebenta. Kasi lagi ko sinasabi sa inyo, para maiwasan natin ma-copyright. So, mas maganda kung gagawa tayo, pero may inspiration lang tayo. So, yun lang yung parang pinaka-guide natin. So, ganyan lang guys, kadaling gumawa ng uh, flyer kay Canva pagdating when it, when it comes to food. Pwede nyo naman din i-search mismo dun kay, dito kay Canva na flyer for food, flyer for pizza, flyer for coffee, and then kapag may napili kayong template, pwede kayong mag-customize na lang kung wala talagang pumapasok sa isip ninyo na design. So, i-customize nyo lang para mas madali. So, yun lang guys. Thank you again for watching sa video tutorial ni Graphic Design Daily. So, lagi namin sinasabi, kung wala naman kayong time na gumawa ng sarili nyong design o ng graphics para sa mga clients ninyo, pwede po ninyo sila, o pwede nyo po kaming kontakin, pwede po tayong mag-collab. Yan, meron po kaming twenty percent discount kapag uh, para on your first order po sa amin ng designs. Yan, so, uh, don't forget to like and follow din po sa aming Facebook page at ganoon din po sa aming YouTube channel, Graphic Design Daily. Don't forget to like, subscribe, and share. And then meron din po kami sa LinkedIn, meron din po kami sa Instagram. Isa lang naman po, Graphic Design Daily. So once again, thank you for watching. Thank you for watching for this tutorial. So see you again tomorrow for our uh, new video tutorial. So ano naman yung gagawin natin bukas. So yun lang guys. Bye! Ingat!